Lamang ka na, kuya. After three months, kuya, ma, ano, gaganda na yung katawan mo. Babalik na sa dati yan.
Nanonood ka? Ha?
Mabigat pa ba yung balakang mo, kuya? Ah, hindi ka pa masyado pero, pero pag tinayo ka naman, huwag nang pakialaman yan doon. Eh, tama na yan. May nag-usap dito, Roger.
Gusto mo ba?
Ah, Bek! Nag-uusap dito. Teka lang.
No, di ka lalabas.
Doon ka, doon ka sa tabi ni ate. Doon ka sa tabi. Dali mo, nanggagamot ako, huwag ka maingay. Huwag ka matulog. Kuha ka ng unan. Ha? Kuha ng unan. Ayan. Ayan, kuya.